Hello mga idol. Ayan mga idol, biyahe na naman sa hapon. Ah, papunta sa Al Mitnab mga idol. Kahapon andi, andun, andun din ako. Balik na naman mga idol. Susunduin ko yung amo ko. Doon sila natulog eh. Pero di bali lang basta pag-drive lang. Walang trabaho iba.
Please slow down.
Yan, please slow down ka dyan. Kasi may C C T V yung sasakyan ko. Ayan, round ball yan mga idol. Ang kagandahan dito mga idol, malawak ang highway tapos walang traffic. Kahit gaano karami ang sasakyan. Yan sa kabila oh, may pagitan na puno. Yan, medyo malayo-layo ang biyahe ko ngayon mga idol. Nasa isang oras. Round ball na naman. Ang reserto dyan mga idol. Sa one twenty ako mga idol. Speed limit one twenty. Thank you for watching. Bye-bye.